Happy New Year po sa lahat. Ito po yung ating lechon. Tinanggalan po natin ng tainga kabilaan. So ayan, nakikita nyo po. Sa
Oh my God! Wow!
Tingnan nyo po guys yung ating lechon. So ayos naman po ang pagkaluto. Mga parekoys, nandito naman po tayo ulit. Kung makikita mo, meron tayong tatlong pirasong ulo ng baboy. So yan, ito po ang ating lilitsunin. Ito pong ihahain natin para pagsalu-saluhan sa pagsalubong ng bagong taon. So tingnan nyo po ang kung paano ang diskarte natin sa paglilitson nitong ulo.
Sana all.
Yun, so mga parekoys, yung ating ulo ng baboy. So ito na, tutuhugin na po natin. Ito na po yung ulo ng baboy na ating lilitsunin. Natuhog na po natin. Yung ginamit po natin dito ay tubo.
Po ang ating lechon.
Ito po, nakatuhog na siya ng tubo. Ngayon, oh, papakuan natin yung
Okay na.
oh, yun sa bandang bunganga ng baboy para hindi siya iikot pag iniikot na natin sa apoy.
Yun mga parekoy, ito po ulit tayo. Maglilitson tayo ng tatlong ulo. Papako natin para hindi siya iikot.
So yun mga parekoys, tingnan nyo po yung diskarte namin. Pinapako namin sa tubo. Pero yung tubo na po yan, may butas na po siya.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Kaya kung makikita nyo, tatalab siya sa tubo. So ganun po yung diskarte namin sa paglilitson ng ulo.
Bahala ka sa buhay mo.
So tingnan nyo yung ginagawa natin.
Pako natin siya ng concrete ni
Sa tubo. Kailangan maayos siya sa pagkapako, hindi siya iikot sa ating tubo para yung litson natin ay maluto po ng maayos. Kasi po pag hindi siya nakapik sa ating tubo, o hindi po siya sasama sa pag-ikot.
Sana.
So ayan, inaayos po natin para yung litson natin ay maluto po ng maayos.
Para hindi siya iikot-ikot yung ulo, ipapako natin dito sa tubo.
Kaya mga parekoys, ito po yung diskarte namin sa paglilitson ng ulo.
Para hindi na tayo magtali.
So abangan nyo yung aming paglilitson, kung maganda ba yung luto nito. So ayun. So ayun, kung makikita nyo mga parekoys, ayan na po, pinapako ko sa ating tubo. Pero po yung tubo na po yan ay hindi po basta-basta yan na mabubutas ng ating pako. Kaya ginagamitan ko siya ng concrete nail para pag nabutas na siya at saka natin eh, tuluyang ipako para wala siyang kawala sa ating tubo. Yun, kung tingnan nyo, medyo mahirap siya kasi hirap siya i-shoot dun sa ating unang butas. Yun ay binutas natin ng concrete nail. So pag ayos na yan, yun, isasalang na po natin sa ating apoy. Ayan, tingnan nyo, hirap na hirap i-shoot sa butas. Tingnan nyo guys. Ayan, tuloy-tuloy lang, makukuha rin natin yan. Maipipix natin dito sa ating tubo. Kaya tingnan mo. Kaya kung nakikita nyo, maraming tayong pako na nagagamit kasi matigas nga yung tubo. Kasi pag dinarina natin guys, baka maluwag siya sa butas, gagalaw-galaw po ang ating litson na ulo. So ito na, nagpaapoy na yung ating kasamahan. <laughs> Tingnan nyo guys, sa sobrang dami ng ating panggatong.
Ayan guys. Mga pare ko, tingnan nyo ang aming
Yan po ay ating pabagahin at saka isasalang na natin yung litson nating ulo.
gatong. Tabing dagat, ano?
So ayan, kung nakikita nyo, umaapoy na.
Yan po ang ating paglilitsunan.
Yan po ang pagsalangan natin ng ating litson.
Kaya antayin natin po yan na masindihan po lahat at saka bumaga para maganda po yung luto ng ating lechon. So yan guys, antayin po natin yan. Maya maya po saglit, baga na po yan. Kaya hindi na po kami gumamit ng uling kasi marami po kaming kahoy dito sa area namin. Kaya ito po yung paulingin muna natin. Yun mga parekoys, may dumaan na kapitbahay natin. Tinitingnan kung anong ating ginagawa. So ayan. Ito na po. Ito na po yung ating litson na ulo. So mga parekoys, ito pala yung litson natin ay binalot natin sa aluminum foil para kahit malakas yung apoy natin, hindi po siya kaagad-agad masunog. Para yung tainga oh, hindi kaagad masusunog.
Malapit na natin bubuksan yan.
Saka pagdating ng luto na siya, pati yung loob, bubuksan po natin at saka
May lechon ulo. Tatlong piraso yan. Makikita nyo mamaya. Yan ang sinasabi na kanya-kanyang trip lang yan.
ipatigasin natin sa apoy, painin po natin para maganda yung pagkaluto. So mga parekoys, abangan nyo yung ating paglilitson kung maganda po yung kalalabasan nito ng ating paglilitson.
Tinawagan niya Angono Rizal Hospital. Siya niya, andun nun.
Yan, yan ang lechon natin.
So mamaya-maya po konti, o, tatanggalin na po natin yan sa apoy at saka
Yan ang sinasabi na kanya-kanyang trip lang yan. Baka kasi makita ng kapitbahay.
Oh, si ano, ah,
bubuksan na po natin.
Kaya binalot namin.
Attorney Noke.
Tatanggalan na po natin ng aluminum foil.
Walang talo, walang panalo. Wala namang case eh.
O, tapos pag natanggalan ng aluminum foil, babalik po natin ulit sa apoy para mag-crispy yung
Kilala ko yan si Andy. Ang asawa niyan, si ano,
Mamaya buksan natin yan.
balat ng litson natin na ulo.
Saka natin pa finish
hanggang ngayon, dyan nakatira sila eh.
So mga parekoys, ito na po.
cook.
Kilala ko, hindi ako pinayagan.
Tatanggalin na natin siya sa apoy. So yun.
Si Andy, magaling na.
Guys, buksan mo nga yung linuto natin. Buksan na natin. Yun ang sinasabi ko.
Oh my God!
Malambot na yan. Oh, dumikit yan. Pero goods yan mga Yun mga parekoys, ayos na. Natanggalan na po natin ng balot yung ating litsong ulo ng baboy. Tinanggalan na po natin ng aluminum foil. So ngayon, sinalang po natin ulit para mag-crispy ang kanyang balat. So kung makikita nyo, mapula na siya. O, hanggang loob po yan ay luto na dahil
Wow!
doon sa aluminum foil matagal siyang nakasalang. So ngayon, ito na. Pin-, pinifinish na natin siya. So kung tingnan nyo, ang ganda na ng pagkaluto. O, tingnan nyo yung nagmamaniho ng ating lechon. Tingnan nyo po mga parekoys, easy easy lang. Oh, parang binawasan na ata yung balat ng ating lechon. O, tingnan nyo mga <laughs> parekoys. O, tingnan nyo yung hawak ng ating maglilechon. So maya-maya po yung konti, yan po ay ating hahanguin na. Yan po ay ayos na. Pwede na po ihain pagsasaluan, pag sasalubong sa bagong taon. So yun mga parekoys.
Sana all.
Oh, Happy New Year po sa atin lahat. So yan.
Boy, take a chance in your eyes. I can be the best thing in your life. Baby, let's take a chance. Take a chance. Baby, let's take a chance. Take
Luto na po yung lechon natin mga parekoys. So ngayon, i-shout out pala natin yung nag-sponsor ng ating lechon. Yun, si Boss Marvin Marcelo. Shout out sa iyo, boss. Yun, ito na po yung ulo natin mga parekoys. Tinanggalan na po natin ng dalawang tainga. So abangan nyo yung next video natin kung anong luto po yung ipaglalawkan natin ito. So yun mga parekoys, thank you for watching.